All right, mga mikro, so dito kami ngayon mga mikro. Ayan. So nag-RBT kami ngayon, kasama ko si Ilik. Ayan, mga Shout out, shout out. Laga UB, number one. Ayos na Chris, Chris, Chris. Chris, number one. Chris, number one. <laughs> All right, mga mikro, so ito nga pala ang pangatlong araw namin mga mikro sa refresher of basic training course. Shout out nga pala sa mga kasama ko ng training. All right.

Close the valve Close the valve Ayan mga amigo So napaka-importante Ang mga trainings na ito Sa mga seaman Na active pa Na sumasakay ng barko Valve is close. <laughs> At dito mga amigo Ay tinuturuan rin tayo Kung paano mag-donning Ng uh, self-contained Breathing apparatus. Ring One Two Three Four Last number sir Okay so, remove the eluate Right foot forward And dito pa lamang sa training center mga amigo ay hinahasa na tayo kung paano mag-response kung sakaling magkaroon man tayo ng sunog sa barko. Sa onboard mga amigo, in actual scenario, meron tayong kanya-kanyang duties and responsibilities according sa ating position. If ever hindi mo alam ang duties and responsibilities mo sa barko mga amigo, ay makikita yan ang uh, duties and responsibilities sa masterless na kadikit sa iyong kabina at sa labas ng iyong kabina mga amigo. Meron yan dun. So, if magkaroon man tayo ng ganitong uh, ganito klaseng problema, is alam mo na kung paano mag-execute at alam mo kung saan ka tatakbo Alright, dito mga ay tinuturuan rin tayo kung paano mag-donning ng self-contained breathing apparatus at kung Mastering. paano mag if ever uh, tapos na tayong magamit. Mastering. One, two, three. Last number sir, four. So pagkatapos ng firefighting mga amigo, dito na naman tayo sa survival technique mga amigo. Shout out nga pala mga sirs, mga kasama natin sa trainings ngayon. All right. All right. So pangatlong araw namin sa training na basic training course. All right mga amigo. RBT. pressure, Piki piki. All right, grabe. Ay talaga yung mga tropa natin. Dali na mga amigo.

Alright, mga amigo. Yeah, Tapos na yeah, ang training yeah, namin, mga amigo. Alright, guys. on. Ayos talaga.